Nakita ko guys yung homeless uh, doon sa gilid. Uh, hindi ko lang bino, binobidyohan, uh, videohan ko lang pag uh, hatid ko ng lugaw. Ang kanyang kinakain lugaw guys, uh, itlog lang naman saka ano, uh, lugaw. Yon, uh, hatiran po natin kasi uh, halos dito sa nakatira, uh, yan, itlog po yung uh, kanyang favorite kasi guys. Uh, actually uh, may kaya sila dati sa sila dati, uh, kaso nga lang uh, ang istorya yan guys, uh, mahabang kwento kasi uh, yung nanay niya kasi nasagasaan ng uh, L three doon sa may uh, Tayuman banda, kaya siguro na ano siya, na depress, uh, laging iniisip niya yung uh, nanay, kaya yon. Uh, ang lugaw ito guys, ihatid ko sa kanya muna kasi medyo uh, natutulog siya yata. Uh, gigisingin po natin siya para lang uh, papakainin natin ng uh, lugaw kasi kakawa talaga guys. Uh, pero maganda pa rin yung uh, isip niya minsan na makausap, makausap ko siya ng uh, diretso. Ayun, natulog. Uh, gisingin po natin anong uh, kuya, uh, luto yung lugaw mo sa harap mo. Uh, yan ang kamay niya mo. Uh, almost yung damit niya isang linggo na yata walang bisbihis, uh, pero gisingin pa rin natin hanggat uh, uh, magising. Ayun, nagising. Uh, pasensya kayo guys, uh, may medyo maingay yung uh, aking uh, video kasi nasa gilid po kami ng uh, kalsada dito sa ano, sa tapat mismo ng uh, Jose Reyes sa uh, hospital. Yan, uh, gising na siya. Uh, yun, ibigay natin sa kanya yung uh, kanyang favorite kasi favorito niya yan guys. Half Chinese po to guys siya. Yan, maraming salamat. Yan po kasi guys, uh, yung uh, kababayan natin ito, uh, yan, nakita kami, uh, tinatawag ko, uh, lumalapit sa akin din, uh, binibigyan ko ng uh, pagkain. Uh, yung uh, yung aking pinabigay pagkain na uh, ano lang naman, yung uh, yun ang aking uh, uh, kunting uh, tulong sa kanya, yung lugaw, uh, yung yun ang negosyo ko. Kaya yun, uh, nakikita ko siya sa gilid lagi kumakain yan. Uh, uh, nanon lang ko kasi guys, naawa lang kasi ako kasi maaga po kasi akong uh, nawala ng papa, kaya yun, parang uh, parang nakikita ko yung papa ko sa kanya. Uh, ang hirap i-explain eh, kasi kung once na sa akin nangyari yon ganito at saka kung sa mga kamag-anak natin, parang uh, hindi ko kayang uh, tingnan lang. Ayun, na uh, sa abot ng aking mga uh, kakaya, yon, uh, kahit araw-araw pa siya kumakain sa akin, okay lang po uh, kasi Uh, pagpasensyahan nyo guys kasi ang ingay dito sa aking uh, uh, lugar, aking uh, pistuhan, uh, masyadong sa tabi lang po kasi kami ng kalsada kaya sobrang ingay sa ilalim po ng L R T uh, line two. Kaya yon, uh, bibigyan ko siya ng lugaw. Maraming salamat. Nakita ko guys yung homeless uh, doon sa gilid. Uh, hindi ko lang bino, binobidyohan, uh, videohan ko lang pag uh, hatid ko ng lugaw. Ang kanyang kinakain lugaw guys, uh, itlog lang naman saka ano, uh, lugaw. Yon, uh, hatiran po natin kasi uh, halos dito sa nakatira, uh, yan, itlog po yung uh, kanyang favorite kasi guys. Uh, actually uh, may kaya sila dati sa sila dati, uh, kaso nga lang uh, ang istorya yan guys, uh, mahabang kwento kasi uh, yung nanay niya kasi nasagasaan ng uh, L three doon sa may uh, Tayuman banda. Kaya siguro na ano siya, na depress, uh, laging iniisip niya yung uh, nanay. Kaya yon, uh, ang lugaw to guys, ihatid ko sa kanya muna kasi medyo uh, natutulog siya yata. Uh, gisingin po natin siya para lang uh, papakainin natin ng uh, lugaw kasi kakawa talaga guys. Uh, pero maganda pa rin yung uh, isip niya minsan na makausap ko, makausap ko siya ng uh, diretso. Ayun, natulog. Uh, gisingin po natin kung anong uh, kuya, uh, luto yung lugaw mo sa harap mo. Uh, yan ang kamay niya, mo. Uh, almost yung damit niya, isang linggo na yata walang bihis-bihis. Uh, pero gisingin pa rin natin hanggat uh, uh, magising. Ayun, nagising. Uh, pasensya kayo guys, uh, maingay, medyo maingay yung uh, aking uh, video kasi nasa gilid po kami ng uh, kalsada dito sa ano, sa tapat mismo ng uh, Jose Reyes sa uh, hospital. Yan, uh, gising na siya. Uh, yun, ibigay natin sa kanya yung uh, kanyang favorite kasi favorito niya yan guys. Half Chinese po to guys siya. Yan, maraming salamat.